What's up guys? It's me again, Coach Remz. So ngayon ako mag-vlog ulit, no? Sobrang tagal. Kadalasan, madalas kada laban ako nag-vlog. Pero ngayon medyo na late yung vlog ko kasi nag-focus ako sa, nakita nyo naman sa Reels, ganyan, di ba? And ngayon kasi medyo confidential at may sasalihan tayo. Road to AGP naman. Sa mga hindi nakakaalam, sa mga baguhan, Road to AGP, ito yung stepping stone mo para makapunta ka ng Olympia, di ba? Hindi naman sa, di ba? Siyempre, <laughs> kahit paano may pangarap din tayo. Pansin nyo, medyo masama pa yung boses ko. May sakit tayo pero wala tayong magagawa kundi gawin pa rin yung dapat gawin. No? Mag-workout kahit anong sama ng pakiramdam kasi nga malapit na. At I think 2.5 weeks, tama ba? No? Parang yun, 2.5 weeks na lang. So, nakaka-nervyos, di ba? Makita nyo, hindi ako ayos, yung buhok ko gulo-gulo. Para isang, ano na lang, isang gupitan na lang pag malapit na sa competition. No? So, gusto ko magpasalamat sa mga nagtiwala, And this year, 2024, halos tatlo yung naka-line up natin na sasalihan. Number 1 is AGP, number 2 is KG Classic, number 3 is AGP, yung Pro, no? Pro card, di ba? Laban ng mga pro card. So, ayun nga, tulad nga nasabi ko, yung AGP kasi yung stepping stone para makarating ka ng Olympia. Ayun, tara, workout tayo. Dito lang kami sa amin. Oras ngayon, I think magna 9 PM na. So, hanggang alas 12 o'clock naman yan. Hindi ko nga pinapost kung ano yung sasalihan ko. Kino-confidential lang, syempre. Para surprise. Ang workout natin ngayon ay chest day. So, month natin ngayon ay May 16. May 16. So, ilang days na lang, nakaka-nervyos kasi syempre hindi lang basta-basta yung kalaban natin doon. Usually may ibang lahi pa. Sa mga nagtatanong ng workouts, lalo sa mga baguhan, coach, ano ba yung program ng ito? Eto, mapapanood nyo sa YouTube channel ko. Usually, meron na rin. Meron na rin ibang mga, ano, gayahin nyo na lang, execute proper form, the standard, di ba? Yung tulad ng sinasabi ko. And learn the basics, guys. Yung food na kailangan nyo alamin para sa katawan nyo, don't ask, di ba? Mag-search kayo kung hindi nyo afford mag-coach, pwede nyo ma-research sa Google yan. May computation about dyan, di ba? Pwede kayo mag-research. Kung sasagutin ko kayo lahat, ang dami nyo. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya sagutin yung trabaho na yun. No? So, yun lang guys. Workout tayo today. Chest day and triceps. Eh, syempre, merong haluan na kailangan i-improve. No?
Kasi dapat yearly, dapat merong panibagong develop sa sarili ko, no? Merong progress ba? Merong progress kada year na ina-achieve ko lagi. Dapat yearly may improvement, di ba? So far, masaya ako sa progress ko ngayon. Maraming salamat sa mga mata na tumitingin sa akin. Ayan, baka may manlait na naman sa akin, ha. Oo, wala na akong pampagupit. Oo, lagi ako naka-black, wala akong panlaba. <laughs> Ano pa ba? Ano pa yung nilait sa akin? Oo, bakla na. Bakla na yung nag-workout. Ay, yung mga nanlalait dyan, no? Na hindi ko alam kung anong <laughs> gusto yung palabasin. So, ayan, wala. Naka-all black pa rin ako. All black. Tapos naka-chinelas lang ako. Diyan lang kami sa Bakal Gym. And kahit ano naman may mangyari, bashers dyan, di ba? Ang tanging gusto lang natin gawin is makamotivate ng tao na baka sakali matagal na excuses. Di ba? Na kahit pa paano makatulong sa health nila. Kasi balang araw is, sasabihin nyo, it's all about food. Hindi guys, nakasulat mismo sa libro yan. Di ba? Na kahit pa paano mag-workout kayo. Hindi naman sinabing workout, i-gym na agad. Maraming klase ng workouts, di ba? Maraming klase ng exercise, di ba? So, yun na yun. Nasa inyo na kung ano yung gusto nyong para sa katawan nyo, di ba? Itong program ko is nababagay to para sa akin. Pwede nyong gawin, pwede nyong gayahin. Tignan nyo na lang kung ano yung mas magiging babagay na program para sa inyo. Diba? Kasi hindi naman tayo pare-parehas ang katawan at minsan hindi naman pare-parehas yung pag-adapt ng katawan natin. So, yun lang naman guys. So, ayan, makita nyo, tulad sa ulitin ko, naka all black, buhok ko gulo-gulo, wala nang pampagupit, bakla na yung nag-gym, naka-tsinelas lang din ako. Alright? Eto, hindi ko muna, a-upload ko to, pero naka-private. Hindi ko muna siya ipa-public. Diba? So, tara, workout tayo guys. Madalas ginagawa akong warm-up is abs workout kasi lalo pag malapit na yung competition, no? So, puro abs workout muna. Tulad na sinabi ko sa vlog ko, makikita nyo, nasa Bakal Gym lang ako, di ako maarte. So, ayan, makikita nyo yung pinag-workoutan ko, di ba? Bakal Gym, yung iba nagreklamo, kaya madumi, mabaho. So, kung ano yung pinapakita ko sa vlog ko, sa reels ko, yun ako. Wala akong tinatago doon. Wala tayong arte pagdating sa disiplina. Kaya kahit anong itsura ng gym, kahit mabaho yan, di ba? As long as makapag-gym tayo, goods na yun, di ba? Hindi natin kailangan mamahalin yung gym para gumanda yung katawan. Nasa disiplina natin yan, nasa pagkain natin yan, para gumanda yung katawan natin.
So ito na, yung pahirap na workout natin. Ano? Minsan dumbbell, minsan barbell. Depende. Paiba-iba minsan. So this time, focus ako sa dumbbell lang muna. So inuuna ko yung incline dumbbell. Ito naman machine. So ito lang yung mga available na gamit dito sa Gods. So limited lang. Hindi katulad sa iba na sobrang dami ng equipment. Ito, old school na. 25 years na rin kasi itong mga gamit dito. Make sure guys na pag nag-chest workout kayo, mapa-dumbbell, barbell. So wag yung gagawin yung nakaganto yung elbow nyo na pantay sa shoulder nyo kasi nakaka-injury siya na shoulder. So as much as possible, pababa pa rin yung elbow mo, parang 45 degrees para iwas sa injury. Then, the more na mas proper sa chest nyo, sa chest workout nyo, mas proper execution pagdating sa chest, pag in-explode nyo. See, yung difference dito, so limited lang. Hindi nyo makasasagad ng gusto or else may injury kayo. Okay? So, baba lang, proper. Same thing with push-up, ganun din. So, kahit di mabigat yan, as long as tama yung ginagawa mo, proper execution, maganda yung tama sa muscles mo, mas ramdam mo yun kinabukasan. So, bakit iba nagtataka sila? Nasa plateau stage na. Ngayon, siguro kulang sa feel. Kasi nagdaan din naman ako dyan sa plateau stage. Then, same na lang yung ginagawa ko, same routine. So, minsan kailangan natin mag-explore sa sarili natin kung ano ba yung mas effective na workout. At the same time, kung ano yung minsan na sumasakit pa rin talaga yung, nandun pala yung muscle soreness na tinatawag. So, kinabukasan, di ba? Sobrang minsan masakit pa rin. So, yun yung minsan yung hinahanap ko. Then, pag hindi sumakit ng ganun, minsan hindi tama yung form na ginawa ko or siguro nga, may nasa plateau stage na rin, pwedeng ganun. So, minsan mag-invento ako ng panibagong workout. Chest pa rin, pero ibang variant, parang ibang klase, parang pinaikot ko lang siya. So, yun lang. Prep kung prep. <laughs> Kaya ngayon, medyo ngongo pa rin ako. So, after nito, di natin alam kung makakapag-content pa tayo sa Reels. Medyo busy talaga, guys. Pero as long as possible, makagawa tayo para ma-motivate yung mga taong, alam nyo na, medyo tinatamad, natatakot, hindi alam kung anong gagawin. Nagbibigay ako ng tips, guys. Hanggang doon lang tayo. Diba? Siyempre, may pangangailangan din tayo sa buhay. Diba?
Pagdating sa gym, yes, hindi naman talaga mura tong bisyo na to. Pero tulad nga nasabi ko, hindi naman to lahat sa pag-gym, hindi naman kailangan na athlete ka. Diba? Ingatan mo yung kalusugan mo. Malaking kayamanan na yun kapag naalagaan mo yung kalusugan mo. Hindi porket nag-gym kailangan maganda ka to. Hindi sa ganun yun, diba? Nasa inyo kung ano yung gusto nyo. Diba? As long as inaingatan yung kalusugan nyo, iniwasan nyo yung bisyo, at ito yung gawin yung bisyo, goods na yun. Mas higit pa sa pera yung makukuha nyo dito. Diba? It's a unlimited benefit. Siyempre, wag lang puro sa pagpapaganda ng katawan, wag lang puro gym, wag lang puro buhat. It's all about the mindset, guys. So, wag lang puro gym. At the same time, aral din kayo para sa utak, knowledge. Sabi nga nila, walang knowledge, walang power. Walang power. Huwag natin kakalimutan magsoli ng gamit. Especially pag mabibigat. Kasi pag may mga baguhan dyan, tulad ng iba, ano pag babae pa, di ba? Soli natin na maayos. Yan. Kasi marami kasing malalakas pero ayaw magsoli ng gamit. Yung mga ganun. So for me, my values is be a good example. Diba? Siyempre, part to ng discipline natin. Diba? At siyempre, nakaka-burn na, extra burn na rin to ng calories. Sabi nga ni Master Joven yan. Makita niya wala silang steel rack. Pero kahit paano, naka-segregate ng maayos, diba? May 35, 25, 15, 10, 5, diba? At least nakaayos. May 45. At least naka-segregate na maayos. Wala man silang steel rack, diba? So, kung wala silang steel rack, wala silang lagayan ng mga plates, balik lang natin kung saan natin kinuha. Yun lang naman yun. So, dito guys, mabigat to. Pero solid natin, diba? Kasi hindi naman lahat may kaya na ito. Kahit sabi mo kaya nilang buhatin yan pabalik, tayo gumamit nito, balik natin na maayos.
So, sundot ako ng konting shoulders. Konting-konting shoulders lang. Kasi malapit na, di ba? So, ito yung sinasabi ni Master Joven na kaya mo ba mag-workout all out, di ba? Kaysa sa na normal na ginagawa mong workout. Nakakapagod talaga guys, as in, nakakapagod talaga. Low carb ka, then, di ba? Kailangan mo tapusin yung workout mo. Tapos magdadagdag ka pa. Then, cardio after. Grabe, sobrang nakakapagod talaga. Sobrang nakakapagod maging athlete. Pero, at the end of the day, isipin mo na lang, syempre, gusto mo maging champion pa rin, di ba? Champion mentality. Alisin natin yung salita na basta makasali. Alisin natin yun. Guys, iisa lang tayo ng ginastos, iisa lang. Pare-parehas lang kayo ng ginastos, di ba? Nung nag-champion at hindi nag-champion. So, pangit yung mentality na basta makasali. Basta, di ba? Yung basta sasabihin, experience lang. Simple lang. Kung gusto mo na ng experience, hindi naman pinagbabawalan sa stage na wala kang katawan. Tatanggapin ka pa rin nila, di ba? Kahit bagong gising ka lang, eh, di ba? Tatanggapin ka pa rin nila. Kung gusto mo na experience lang, huwag ka nang gumastos, sayang lang effort mo. Sayang yung pagod mo, sayang effort mo, sayang gastos mo. Tapos all out experience lang pala habol mo. Simple lang, gusto mo experience, huwag ka nang gumastos. So, baguhin natin yung mindset na yun. Nandito ka na sa larangan na to, gusto mo lumaban, champion mentality tayo. Kita niyo naman mukha ko, di ba? Gutom na, gutom na, gutom na. Upak na yan. Yeah. Yung ganyang mukha sa competition, normal yan guys. Talagang lulubog, lalo pag depletion days. Sobrang huhupak talaga yung mukha niyo. Pati mata. Di ba? Hupak talaga yan. Alam mo, naka-drugs talaga. <laughs> Talaga. 2.5 weeks out. So, matagal-tagal pa naman. Kaya nakita yung mga tropa natin dito sa gym. And so, yung mga nakasuporta rin sa atin yan. Diba?
Ano masasabi mo para kay...
Good luck, tsaka solid yung workout niya.
Anong masasabi mo kay Coach Rem?
Ready ready na siya. Ayun lang. Good luck.
Kay Coach Rem sa darating na laban?
Ayun, first of all, good luck sa kanya. Siyempre, kita naman namin lahat ng mga sacrifices and dedication niya sa parating na competition na ito. At siyempre, karangalan namin pag nanalo siya, karangalan ng God's Gym. Siyempre, matagal na rin namin alam na yun talaga ang pinaka-goal niya, yung mga pag-champion sa parating na competition na yun. Yan pare, good luck, God bless, at sana palarin.
Rem sa darating na laban.
Parang talagang may pag-asa tayo si Boss Remy.
Sa mga hindi nakakaalam, si Kuya Boro nga pala may-ari ng God's Gym. Yan. Isa sa sumusuporta sa atin yan. Si Kuya Boro. Thank you, Kuya Boro. Thank you, thank you. Mga nakasuporta sa atin. Diba? Yung isa, tahimik lang iba pero na nakikita nila na yung progress.
Ayun, nakita yung sikreto natin ha. Siyempre, sa mga sumusuporta sa atin, nasa likod natin, Boss Mike, Boss Mike U, thank you so much sa tiwala. Siyempre, kay Wedding, Kusain, grabe. Yung mga full support sa atin, na naniniwala sa atin. Thank you so much, guys. Tungkol sa tsinelas, huwag niyong gagayahin ha. Maaari safety kayo. Sa akin kasi dyan lang yung bahay ko. At the same time, medyo nagmamadali na. Thank you pa rin sa God's Gym, kay Kuya Borong, kay parang Rex na nagbabantay. And mga supporters natin yung mga yan. And kita kayo sa laban, lalo sa mga lalaro AGP. Kita kayo tayo. Hindi ko alam sino mga kalaban ko doon. Questionable yan. And sa KG eh, I'm sure alam ko na kung sino mga makakalaban dyan. Marami na maglalaro dyan sa KG. AGP, NPC, parehas yan guys, stepping stone. Yung AGP or NPC, stepping stone yan for Olympia. No? Pag gusto nyo makapasok ng Olympia. Yes, walang premyo dyan sa mga yan guys. Kasi pero yun yung stepping stone para makarating doon. Hindi ko tinitignan yung pera dito. Ang tinitignan ko, ano ba yung mararating ko rito? Diba? When it comes to bodybuilding. Kasi para siyang negosyo for me. Magastos siya, pero ang tagal ng ROI. But when it comes to personal growth, diba? Personal mindset ko, so unlimited ROI siya. Hindi lang siyempre sa katawan, pati sa isipan, di ba? Yan lang guys. Gaano kita-kits tayo. Ciao!